Yo mga kamatik, susubukan ko naman itong guryon, mini guryon natin mga kamatik. Yan. Ngayon ko lang susubukan yan mga kamatik. Hindi ko na siya nilagyan ng sumba kasi susubsob na siya. Pagka nilagyan ko ng sumba, hindi siya umaangat. Pero pagka walang sumba, umaangat siya mga kamatik. Yan, papakita ko sa inyo mga kamatik kung paano lumipad itong de buwan natin na guryon. Yung mga kamatik, hindi na hinahagis, lumilipad na siya.
Bigat.
Yan, huwag mo na ilalarga. Yung mga kamatik, lumilipad na yung ating guryon. Ngayon ilalarga natin mga kamatik. Kasi pagka mababa yung ano, yung kanyang tali mga kamatik, kailangan nasa ere na siya mataas. Yung mga kamatik, steady naman siya pagka nasa ere na. Pero pagka nilagyan natin ng ano yan, patunog, hindi siya nalipad. Pero pagka wala, mga kamatik, steady naman siya. Teka lang.
Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Nakita nyo na kung paano lipad yung guryon na de buwan. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.